You gave her that gift sa party? Na dinala niya pa uwi? So nung nag-usap pala tayo noon at nagkasundo tayo na sabi mo sa akin, handa ka nang patawarin si Matty. Nagkaayos na pala kayo nun?
Ira, I'm sorry. I'm sorry, nagsinungaling ako sa'yo. Hindi ko sinabi sa'yo kasi
Sabi ko, huwag muna eh. Baka magkagulo ulit. At ayaw ka niyang mabigla.
ilang araw na rin kaming okay. Pero sabi niya, huwag ko daw muna sabihin sa'yo. Para hindi ka mabigla, para hindi ka masaktan. Palagi niyang iniisip yung mararamdaman mo. Ganun ka niya kamahal eh. Nung gabing yun, yun yung unang beses na tinawag ko siyang nanay. Nakakapanghinayang lang kasi. Kasi kung kailan naman, okay na kami. Tayo. Kung kailan naghihilom na yung sugat. May ilalalim pa pala.
We will get to the bottom of this, Lilet. Malalaman din natin kung sino yung totoong pumatay kay Matty.
<laughs> Oo! Pinatay ko si Meredith! Pinatay ko siya!
Mom!
Oh, how I wish I could say that right now! I wanted her dead! I'm so happy she's dead! Pero di ako mamamatay tao!
Mom!
Stop playing with us, Patricia!
Major, kahit po nagluluksa kami ng kapatid ko, hindi po kami tumulong sa investigasyon.
Siya nga pala, nakita ko to sa kusina.
Si Ate Evelyn. Stay out helper namin siya. Usually, lumalabas siya ng bahay ten p m Baka lang kasi may, may nakita siya, o di kaya may narinig, may naabutan.
Um, pwede ba kayo na sumama sa akin sa crime scene? May mga lilinawin lang ako.
Sasama ako. Kung okay lang, Major.
Sasamahan ko na dito sa Lilet. Hanggang sa ma-release si Attorney Mer para dalhin sa crime lab.
Salamat, hindi niyo kami iniwan.
Para sa'yo. Para kay Attorney Mer. Para sa hustisya.
Sinasabi mo kanina, she's got blood on her hands. Patricia, ano pinag-uusapan yung dugo?
You know, it's your daughter's exaggerated big mouth.
Kakadating mo lang? Where have you been?
Wow! Ah. Paalala ha, ako nanay dito. So tell me, how was the party?
Boring. Biglang nawala lahat ng mga tao. Pati si Aera.
<laughs> Aminin mo, the only exciting part sa party ay yung dumating ako to make a scene.
Exciting? You were out of line, Mom. Baka nga dahil pa sa'yo kaya nawala lahat ng mga tao eh.
O saan ka pupunta? Look what you've done!
Now you've got blood on your hands. Dahil killer ka. You killed the fun tonight, Mom.
Hey! Where are you going? May take-out ako! Pati ba naman ikaw? Iiwan mo rin ako?
This is so stupid, Patricia. Niloloko mo ba ako?
Sa ating dalawa, ikaw may history ng panloloko! Pero handa na akong kalimutan lahat ng yon. Because when Meredith is out of our lives, ito nangyayari sa atin, nabubuo ulit tayo. Isa na lang! Isa na lang! Si Lilet na lang!
So ano, si Lilet ang isusunod mo?